Hello, hello, hello guys, mga igan, mga best friend, mga bossing. Kamusta po kayo? Magandang magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Ito po ay natutungkol sa 1996, 10 centimo. Medyo pumasada ako sa ano eh. Doon sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika para sa kanyang presyo. Okay po, tignan na po natin para medyo mapabilis tayo. Doon po sa eBay, sa malaki-malaking tindahan ng coins sa Amerika, eBay po yan. Ayan ang kanyang coins, 1996. 10 centimo. Ayan. Ayan. Philippines, 10 centimo, 1996 coin, Central Bank Seal. Kanya pong presyo ay 47.54. PHP 103. 24 shipping, no? 0.24 shipping, ha? Yun ang kanyang shipping. Bali sa dollars, 0.99 cents ang kanyang ano ba? May presyo na rin pala itong ano, no? 1996, no? Ayan po ang kanyang presyo. Okay po, sana po nakapagbigay ako ng kaunting aliw, kaunting impormasyon para sa pangongolekta ng coins. Ang mahalaga, alam natin kung magkano ang value, presyo ng mga coins na ating hawak. Hanggang sa muli, lagi po natin tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.